Good day, mga idol. Share ko lang po tong aking mga alaga, mga idol. New vlogger po from Poblacion West, Santa Maria, Pangasinan. Share ko lang po, magpapatuka po tayo. Share po natin yung ating patuka, mga idol. Ito po ay patuka ng matipid, mga idol. Kahit na marami po tayong alagang manok, kayang-kaya po yan, mga idol. Sapal ng inyog lang po ang ating patuka, hinaluan ng toyo mais at saka Bio 2. Tara po mga idol, samahan niyo po ako paano po natin ginagawa. Ito isang cup na toyo mais, ay isang cup, dalawang toyo mais, at saka itong Bio 2 Mucho, isang cup lang po. Hahaluan ko po ito ng Vitamin Pro para bawing-bawi din po ang sustansya. Minsan po naglalagay ako ng dahon ng malunggay at saka dahon po ng oregano, pero that time hindi po. Ganito lang po. Medyo wala pa pong dahon yung ating mga malunggay, mga idol. Lamas-lamasin lang po natin, mga idol, hanggang sa bumurot ang mga nilagay natin. Pwede na po yan, mga idol. Ibigay na po natin. Itong mga manok po natin, mga idol, giant chicken po at saka Shamo, Japanese chicken po. Sa ngayon po, hindi pa po muna tayo nagpapa-incubator, mga idol, nagpapapisa kasi tagulan po ngayon. Mahirap po magpasisiw. Sa next season na lang po tayo magpapapisa. Mabilis na po yan dadami, mga idol. Ito na po ang ating libangan, mga idol. Umiwas na po tayo sa barkada, mga idol. Napakasarap po mag-alaga ng manok, mga idol. Araw-araw nating pinapakain. Nakikita, gumagala sa ating bakuran, mga idol. Ang sarap sa mata, mga idol. Tara po, bigyan po natin yung may dalawang sisiw na ating napapisa, mga idol. Ito po ay Japanese chicken, pure Shamo Tanaka, mga idol. May dalawa po tayong sisiw. Ito na rin po yung binibigay natin patuka niya, mga idol. Pero nung una, buy one. Pero ngayon, okay na yan. 1 week na po yan sila. Kaya pwedeng pwede na po yan, mga idol. Lalaki din po yan. <clears throat> Ayan po. Hanggang dito na lang po, mga idol. Ayan na po ang ating mga alaga. Salamat po sa panonood, mga idol. Bye-bye.